So, gusto ko lang marinig ninyo itong interview na to, ha. Oo, kasi gusto ko lang marinig ninyo kung gaano talaga kasipag ang ating mahal na Pangulo. Kaya gusto niyo pakinggan, gusto kong pakinggan ninyo ang sakripisyo niya. Putay na, hindi na daw siya natutulog, mga kababayan. Pakinggan natin itong napakagandang interview ni Bongbong Marcos. Sabi ko nga sa inyo, si Bongbong wag nang magsona. Mag-podcast na lang, mura pa. At saka relax na relax pa siya. Kasi baka mamaya pag nagsona pa, gagastos pa kayo, palalamunin nyo pa yung mga, uh, mga amigo-amiga nyo, mga crony nyo. Pera ng taong bayan naman yung gagamitin nyo. Might as well, ano na lang nyo yan, gamitin nyo na lang sa iba. Umupo kayo dyan, mag-podcast kayo, magsinungaling kayo, limang araw dire-diretso. Kung gusto ninyo, walang problema. Huwag na kayong gumastos ng pera ng taong bayan para lang sa mga kasinungalingan nyo, para lang magpanggap kayong pinakamasipag kayong presidente sa buong mundo. Itong uh, interview na to, ganun. Sa interview na to, kasabwat <laughs> si Cheryl Cosim, eh wala siyang ano, walang kaabog-abog at wala siyang uh, pagtanggi na si Bongbong Marcos ang pinakamasipag na presidente sa buong mundo. O ito, pakinggan nyo.
Ayun, yun ang pinaka-biktima sa sa trabahong ito.
Mm. Mhm.
Dahil hindi lang kasi yung schedule mo mabigat, kaya kakaunti lang ang oras pampatulog. Kasi kahit hindi kami lumalabas,
Kaunti lang daw yung pampatulog. Anong, anong pampatulog ba iniinom mo? Bakit kailangan mo pa ng pampatulog? Sobrang taas ba ng tama mo? Kaya kailangan mo ng pampatulog. Konti lang daw yung pampatulog, ah. Sabi ko nga sa inyo eh, this is bullshit. I, ano na nga ito, scripted na nga, palpak pa. Konti lang daw yung pampatulog. Pakinggan nyo.
oras pampatulog.
Oh, konti lang yung oras pampatulog. Baka konti lang yung oras pag sa pagtulog. Nung oras pampatulog. Walang iyan na yan.
Kasi kahit hindi kami lumalabas, kahit hindi kami umiikot, wala, kahit walang meeting, marami pa rin trabaho eh. Marami kang pagdidesisyonan,
Wow, ang sipag! Sobrang sipag mo naman pala, sir. Na kahit pala hindi ka lumalabas ng bahay, nagtatrabaho ka, eh ba't wala kaming nararamdaman? Bakit wala naman, parang wala naman, tatlong taong ka na dyan, puro ka lang naman salita. Ah, hindi ba? Pag baha, pag ulan, may baha. Pag konting ano, konting kumidlat, wala nang kuryente sa airport. Konting ano, ma- ma- malingat ka lang, ang taas ng krimen. Konting mawa- ano ka lang, malingat ka lang sa gamit mo, ninakaw na. Ang laki ng inutang nyo, trilyon-trilyon. O talagang hindi ka makakatulog niyan. Hindi mo alam kung paano mo gagastusin lahat yan eh. Lalo na kung hindi mo alam yung trabaho mo. So kahit daw hindi siya lumalabas, ang dami daw niyang trabaho. Putsang ina, ikaw lang yung nagtatrabaho na walang resulta.
Marami kang pipirmahan, marami kang... So talagang ang first victim of, uh, um, I guess, high office is sleep.
Mhm.
High, baka high na high. Ha, baka high, baka sobrang high, hindi na makasleep. Diba? That's the ano daw of high office. O, ulitin natin ha.
I guess high office is sleep.
Oh, high na high daw yung office. Kaya walang sleep. Oh, kasi mataas yung opisina eh. Baka sigurado ba yung opisina mataas? Ha? Baka naman hindi opisina mataas ha. Kaya hirap matulog. Hmm, sige.
Mhm.
Wala, you never get enough sleep. But that's okay.
Hindi hindi ho ba kayo pinaalalahanan ni First Lady pagdating sa tulog?
Puta, awang-awa si Cheryl Cosim. Puta, wala ka nang ginagawa, hindi ka pa nakakatulog. Yun ang mahirap nun. Wala ka nang ginagawa, tapos puyat ka pa. Napakahirap na buhay niyan. Maniwala kayo. Kaya nga merong isang uh, nakakatawang parody, eh, si Michael V. Sabi niya, ay si Jose Manalo pala. Sabi niya, akala nyo ba mahirap yung ano? Ay, akala nyo madali, madali yung lasing. Ah, akala nyo ba madali yung ano, yung uh, lasing ka lagi? Ikaw kaya yung gabi-gabi lasing. Ah, palit tayo ng kalagayan. Oh, yung nahihilo ka maya't maya, ah, ano, kahirap ka umuwi, suka ka ng suka. Ang hirap kaya sumuka. Oh, ilagay mo yung sarili mo sa kalagayan ko. Sa tingin mo ba ginusto ko to? Oh, hindi ba, ba ganun eh. Oh, katulad naman yung kay Michael V naman na ano, na parody. Parody ba tawag doon? Skit niya na akala mo madali yung walang trabaho. Ang hirap kayang umistambay. Yung paggising mo sa umaga, nakatulala ka na, abang ka ng inuman. O, tas wala kang maisip kung anong gagawin mo. Hindi ka man makaano, hindi ka man maka-demand ng uh, anong ulam na uulamin mo. Basta kung ano yung nandiyan dyan, yun na yung kakainin mo. Kasi wala ka naman silbi sa buhay. Kala mo ba madali yung walang silbi sa buhay? Ang hirap-hirap kaya. O, yung umaga, inaantay mo maggabi. Paggabi, inaantay mo mag-umaga. Ikaw kaya ang ano, ganun, ganun eh, di ba? Parang ganun si, ano, si Cheryl Cosim, tinan mo. Awang-awa siya, kawawa naman si Bongbong. Hindi ka ba, hindi ba naaway asawa mo sa'yo? Wala kang tulog. Wala ka ng tulog, wala ka pang silbi, wala ka pang ginagawa, wala ka pang resulta. Ang dami-dami mong inuutang.
Mm-mm. Pero anong <laughs> sinasabi ko sa kanya gagawin ko?
Mhm.
Kailangan ko munang tapusin to bago ako makatulog.
Naku, putang ina, sipag! Sipag-sipag mo, sir. Oo, sa totoo lang, sa sobrang sipag mo, putang ina, ang kintab-kintab ng Pilipinas. Sa sobrang, ano mo, sa sobrang sipag mo, first world country na Pilipinas. Pasalamat tayo, nagtatrabaho si Bongbong. Kung di daw siya nagtatrabaho, baka mas malala. Putya, imagine may mas lalala pa dito, ha.
Dahil inaantay, inaabangan yung inaabangan ng mga staff natin, ng mga ibang ano, inaabangan kung ano yung decision dito. Kaya kailangan desisyonan ko kagad. So you cannot postpone. Everything that I said it before, everything is important. Everything is urgent. So you can't, you can't, uh, you can't, you cannot prevaricate. You cannot uh, uh, push it down.
Uh-huh.
No?
Yeah.
Bukas na lang. Bahala na, bukas na
Yes! Sipag! Oh, kaya nga sabi ko nga sa inyo eh. Wa- ba- bakit ka pa magsusona kung may podcast ka na? Mas tipid tong podcast, magsisinungaling ka rin lang. Di ba? Bakit ka pa magsusona? O kaya nga sabi ko sa inyo, yung mga pagsisipag ni Bongbong this past few days, oo, yan yung i-report niya sa kanyang SONA. Then after SONA, petiks na naman yan. Oo, tatlong taon na lang sa bagay, tiis tayo, tatlong taon. Natiis nga natin tatlong taon. Mano ba naman yung panibagong tatlong taon tiisin natin? Mabilis lang yan.
lang.
So ano yung normal hours? Ilang oras ang, ah, tulog ng Pangulo?
Lima, limang oras.
Yun na yung pinakamahaba?
Normal.
Normal na.
Kasi matutulog ako mga one o'clock, one thirty, gigising ako ng six, six thirty. Tapos yun. So tama na yun.
Wow! Congratulations! Pangulo, napakasipag mo pala. Oh, bilib na bilib kami po sa kasipagan ninyo at sana ay <laughs> ay uh, manatili ang inyong pagtatrabaho sa bayang Pilipinas dahil blessing. Blessing po ang pagkakaroon ng presidenteng katulad nyo sa totoo lang. Maraming maraming salamat mga baratero sa inyong panonood. Hanggang sa muli, kita-kita po tayong uh, muli. Salamat po sa lahat ng mga subscribers, bagong subscribers, sa mga nagti- nagko-comment, lalo na sa Super Thanks. Yung mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, subscribe na para may silbi sa bayan.